Nadia Montenegro, sumailalim sa trauma therapy matapos akusahan. Dennis buong kwento. Hey, welcome back to Star Pulse Z Fam. Don't forget subscribe and like Star Pulse Z. Isang matapang na hakbang ang ginawa ng dating aktres at public servant na si Nadia Montenegro matapos siyang mapilitan magbitiw sa serbisyo at sumailalim sa trauma therapy dahil sa isang masakit at kontrobersyal na akusasyon. Ano nga ba ang tunay na nangyari sa loob ng Senado? At bakit umabot sa punto na kailangan pa niyang magpa-therapy at mag-file ng kaso? Mga kababayan, ito ang buong kwento sa likod ng headline, walang labis, walang kulang. Noong mga nakaraang buwan, hindi inaasahan ng marami na ang dating aktres at staff ni Senator Robin Padilla na si Nadia Montenegro ay bigla na lamang magbibitiw sa kanyang trabaho, ngunit sa likod pala ng katahimikan, may mabigat siyang pinagdaraanan, isang akusasyon na tila baga bumulaga sa kanyang personal at propesyonal na buhay. Ayon sa complaint affidavit na inihain ni Nadia sa Pasay Prosecutor's Office ngayong Oktubre isa, dalawang libo at dalawampu't lima, isang Senate employee ang nagbintang na umano'y gumagamit siya ng marijuana sa loob mismo ng comfort room ng Senado. Pero agad itong pinabulaanan ni Nadia. Ayon sa kanya, ipinakita pa raw niya ang laman ng kanyang bag sa security at walang nakitang marijuana kundi isang vape lang na gamit niya. Sa kabila nito, gumawa pa rin ng incident report ang staff. Pero ang mas masakit, isinapubliko ito. Worst, he released said incident report to the public, making me the subject of ridicule and misjudgments not only from senators, colleagues in the Senate, friends and also people worldwide online and otherwise. Hindi lang si Nadia ang naapektuhan kundi pati ang kanyang mga anak na binansagan pang anak ng drug addict, at dahil sa matinding emotional distress, napilitan si Nadia na mag-resign. Isang desisyong masakit pero kailangang gawin. Matapos ang pagbibitiw, nagdesisyon si Nadia na magpagaling muna ng kanyang trauma. Tatlong buwang therapy ang kanyang pinagdaanan, ayon mismo sa kanyang text kay Isis Troika. Matapos nito, siya ay nag-retreat sa Essence Retreat, isang lugar na tumutulong sa mga taong dumaan sa matinding emosyonal na pagsubok. Nagpagaling muna ako ng trauma bago ako pumasok sa retreat. Sinabihan ko si Attorney Magina ready na ako lumaban, at pagbalik niya, nagdesisyon na siyang ituloy ang laban, this time, legally. Nag-file ng reklamo si Nadia Montenegro ng cyberlibel laban sa ilang miyembro ng media, kabilang na ang editor-in-chief at proprietors ng Abante Tonight at Duar Abante Radyo, ayon sa kanyang abogado na si Attorney Magi. Sinubukan nilang ayusin ito privately, nagsulat sila sa Senado, humiling ng conference, hiningi ang K I F, pero sa dalawang beses na pagsusulat nila, wala raw silang natanggap na tugon.
Kaya't napilitan na si Nadia na lumaban sa legal na paraan, kaya ako nag-resign kasi alam ko need ko lumaban. Di ako makakalaban if employee pa ako. Sa kanyang Facebook post ngayong Oktubre isa, simple pero makahulugan ang kanyang pahayag. Habang patuloy ang laban ni Nadia para sa katarungan at katotohanan, umaasa tayong maririnig ang kanyang tinig at mabibigyang linaw ang lahat ng isyung ito. Sa panahon ng fake news at mabilisang husga online, minsan nakakalimutan natin na ang mga issue, may mga taong totoo ang pinagdaraanan sa likod nito, trauma, depression, at bullying, ito ang naging kapalit ng isang alegasyon na hindi napatunayan. Sa laban ni Nadia Montenegro, dalangin nating manaig ang katotohanan, katarungan, at higit sa lahat, ang pagkakaroon ng malasakit sa kapwa. Kung gusto mo pang masubaybayan ang kasong ito at iba pang trending na balita, don't forget to like, comment, and subscribe at kayo. Ano ang opinion nyo sa naging hakbang ni Nadia Montenegro? Comment down below, pag-usapan natin yan.